Wholesale ng mga veggies. Bili tayo ng kamote. Bili tayo ng carrot. Itong wholesale ng mga vegetables. Bagsakan ng mga vegetables. Dito sa Leon, Iloilo. <laughs> Nagpunta kami para mamili. Nagkuha din ako ng chayote.
Niyaya ako ng asawa ko, guys, na mag-road trip kami. Di, sino ba namang magtanggi? <laughs> Sino din naman gusto magtanggi, guys? So nag-road trip kami, guys. Sa isang bayan, guys. Sa kabilang bayan, hindi naman masyado malayo dito sa amin, guys. Ang road trip namin, guys, hindi city. Bukid, guys. Yun, guys, yung dinadaanan, guys. Yun, guys, may mga rice fields, guys. Medyo makita na medyo yung mga matataas na bundok, pero malayo pa niyan, guys. Sobrang layo pa niyan. Dito sa kalsadang dinadaanan namin, guys, medyo rough road na to kasi rice field na dito, guys. Side by side. Sa kabilang side, guys, rice field din. Malawak. Guys, at sa kabila ng rice field din. Wow. Meron na palay na aanihin.
Ganda
At dito kami nagdaan, guys, sa hanging bridge. Pwede ang motorcycle dito. Ganda ng hanging bridge.
Teka muna, may dadaan na
Video-video pa sana ako dyan, kaso lang, guys, may dadaan pa. <laughs> Yan, guys, oh, yung hanging bridge. Yan. Sa dulo na ng hanging bridge. Yun ang pinaka-hanging bridge, guys. Yung iba dito, guys, tapos na din ang tag-ani, guys. Ganda ng views, mga view, guys, oh. Sa bagsakan ng gulay ang punta.
Wholesale ng mga veggies. Bili tayo ng kamote.
Bili tayo ng karot. Nagkuha din ako ng chayote. Itong wholesale ng mga vegetables. Bagsakan ng mga vegetables. Dito sa Leon, Iloilo. <laughs> Nagpunta kami para mamili. Nagkuha din ako.
Uwi na kami guys. Yung iba na pinamili guys, hindi ko na naipakita. <laughs> Nakalimutan ko na mag-video-video guys. Makita nyo lang yan sa mga niluluto ko guys. <laughs> Mahangin sa daan. Mga gulay lang naman ang mga pinamili namin guys. At konting mga ulam. Thank you for watching guys.
Bus din pala kami guys na
God bless everyone. Malapit na lang kami sa aming bahay.